Ano ito, boss?
Parang ganito yung tangke natin, boss, no?
Oo. Ito yun, oh. Ito yung ilalagay natin, boss.
Ayan nga mga kanoypi, eighty-two gallon yung ano, yung bibili natin. Saka motor. one point five horsepower.
Oo. May ano pa sila, boss?
Ay, dito na yan.
So, yung tangke, wala. Lalagyan ano natin.
Ayan na mga kanoypi. Automatic ah, boss. Automatic. Yan na yung Adson na ano. Magandang brand, Italy brand. one point five horsepower yan oh. two H P. Pero yung one point five yung sa atin eh. Laki no. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Sabado. Ngayong araw, bibili kami ng motor at tangke ni Boss Peter at magpapa-welding na rin ng ano, patungan nung tangke sa motor. Bali, naka wall mount kasi yung gusto ni Sir Romel na ano, na paglalagyan ng tangke sa motor mga kanoypi, kaya kailangan pang magpa-welding. So mamaya punta tayo sa Bayawas para doon natin ipa-welding yung ano, yung patungan. Ah, tinanghali na tayo na lumabas mga kanoypi. Anong oras na? ten eleven na ng umaga. So naglinis pa kasi ako dito sa aking kulungan ng mga manok mga kanoypi. Yan. Kita nyo naman. Palit tayo ng plastic. Ayan. Kasi nasira na yung plastic na nakalagay dyan nung nakaraan. Tapos mayroon pa tayong i-deliver na itlog. Ayan. Tatlong tray na itlog na large to X L mga kanoypi. Ayan yung i-deliver natin. So, tatlong katao yan yung pagbibigyan natin. Pero yung isa, ihahanap pa natin ng buyer. Yung dalawa lang yung ano, may pa-order tayo. Tapos yung isa, mabilis lang yan na ibenta mga kanoypi. Kaya punta na tayo ng makapunta na kami ni Boss Peter sa bayan para bumili ng tangke sa motor mga kanoypi. Para doon sa Pozorrubio, yung second project natin. Right? Ayan mga kanoypi. Punta na natin kay Mia to.
Large to X L. Kanina, kumuha na rin ng isang trade yung kapatid ko na si Kuya Robin, mga kanoypi. Kaya nabawasan tayo ng isang tray. Doon si Mia, oh. Ayan. Deliver natin yung isa kay Auntie Nina, yung isa kay Uncle, Uncle Darling Jacob, mga kanoypi. Tapos yung isa, hanap natin ng buyer. Dalan ho. Tay!
Datag deliver itlog ka naman.
Awen nantay. <laughs>
Yes! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ito yung manong ida to.
two sixty te.
Ay, ito sixty lang ta.
Uwan. Anak ko ng maton. Ay, Merry Christmas. Ah, thank you.
Nanay, tingin ko pa nun eh.
Seven.
Ala ko na na ni Rocky. Nanay, apay nga kaya di mo makikita nga lablabas ni Kanoypi di ay vlog na di balayan mo. Diyan mo.
<laughs>
Nirukan naman tayo.
Ay, video tanan te. <laughs>
Ito na malpas. Ang video mo.
Wen. Umalpas di room tour tayo to na.
Well ah.
Seven ni, na, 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 na. Seven four ten te.
Ah, sige, thank you ah, thank you.
Thank you, thank you.
Mm.
Sige nang, thank you te. Ayan, konti na lang mga kanoypi. Asidagan malpasan na, boss. Pintas na pala eh.
Ah, tiles. Okay, thank you. <laughs> Ayan mga kanoypi, shoutout kay Kuya Rocky. Kay Ate Joy, ayan na yung bahay nyo. Ang laki oh. Ayos. Pag natapos yan, room tour tayo dyan sa bahay nila. <laughs> House tour pala, hindi room tour. Ayan, na-deliver na natin yung isang tray na ano, itlog kay Auntie Nina. Ayos na. Tanong natin kay boss dito. Boss Mandal. Ayan si boss. Patan, ay, sa kabila. Boss! O, itlog, boss! two sixty. Ha?
Dalawa na.
Isa, ihatid ko na lang yung ano, mamaya nga po yung isa.
Ayos.
Yung isa kasi, order na yun eh.
Kaya ko na bayaran.
Ah, sige, mamaya nga po na lang. Okay. Ayan, mga kanoypi. Order pa natin ng dalawa. Thank you, thank you. Kay Boss Mandal. Mga kanoypi. Deliver pa natin mamaya yung itlog na isang tray. Yung itlog nila ngayong araw, yung mga manok po, mga kanoypi. Dalawang tray yung kinuha niya. Tapos dito, deliver na natin kay Uncle Darling Jacob. Ayan, shoutout sa pamilya ni Uncle Darling Jacob sa ano, sa Spain. Dito na sobrahan tayo. <laughs> Sobrahan tayo ng abante. Ayan. Baka kanina pa inaantay ng Uncle Darling to eh. Carl! Carl! Ay nang! Shout out! <laughs> Ayan, uncle.
May, napa,
two sixty.
napana, makiparada ko mga nakulunga mo di ko na, parang lang ko mga gulay di ko nga, yung oh, nagbultag na, gawin ako, nagsakit ng tiyangkong.
Wen. Ay, na-traffic kayo. Uy na. Ay, ay, ay. Da.
Ngayon ang tumanin.
Uy, uncle, no, kwa. No, yun ang ganan. Pitsaratan. Ore, every week, kasay. Ah, sige. Ano, tuloy ko yung kabila ng uncle. Thank you. two sixty. <laughs> Nabigat ko pa yung upload aja ko eh. Shoutout kay Dikalman eh. Shoutout kay Uncle Darling Jacob, mga kanoypi. At sa pamilya niya sa ano, sa Spain. Barcelona, Spain. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan, mga kapamilya ni Uncle Darling Jacob, mga kanoypi. Thank you, Uncle. Sige. Ayan. Next week, bibigyan na naman natin ang uh, itlog, pa-order, mga kanoypi. Ayan. Tawagan ko na lang si Boss Peter tapos ano, uh, pupunta na ako sa kanila, mga kanoypi. Ayan na, mga kanoypi, si Boss Peter. Ay, da.
Pudor kayo mo, sinagkikisak.
Ano, boss? Tara na o tara na?
Tara na boss, para ako. Ah, tapos na boss.
Oo.
Papawilding natin.
Ayan, mga.
Boss, magtanggal na lang.
Ah? Tunod naman to.
Ah, sige na, boss. Ano ito, boss?
Parang ganito yung tangke natin, boss, no?
Oo. Ito yun, oh. Ito yung ilalagyan natin, boss.
Ayan nga, mga kanoypi, eighty-two gallon yung ano, yung bibili natin. Saka motor.
Hmm.
one point five horsepower.
Oo. May ano pa sila, boss?
Ay, dito na yan.
So, Lalagyan na natin.
Ayan na mga kanoypi. Automatic ah, boss. Automatic. Yan na yung Adson na ano. Magandang brand, Italy brand. one point five horsepower, yan oh. two H P. Pero yung one point five yung sa atin eh. Laki no. Yata boss, Loctite.
Lagi lang.
Laki ng motor na boss. Made in Italy.
Ay, sakit.
Sa isa takal.
Ito kasing motor na yan, pwedeng ano boss no. Double purpose no. Pwedeng packer sa ano.
Patay seventeen max to.
Eh, ano yan?
Jay.
Why?
Yunag, yunag boss. Ayan. Balik kasi kahapon mga kanoypi. Ah, binayaran na namin yan.
Oh. Pagkala. Karton, boss. Karton. Karton. Ay, di kinapay, boss. Di, adi kami ko boss. Basta, adi ko ah. Yung ano mo, boss. Yung parang ko. Yun. Ay, sa boss. Karton tayo, boss.
<laughs> Anan boss. Ayan, ito na yung stainless na pinakamakapal mga kanoypi, yung kinuha namin. Ayos boss, thank you.
Okay, boss. Thank you.
Ayan, dito na tayo sa Barangay Bayawas. Yan tayo magpapa-welding mga kanoypi. Ay, sarado na sa boss.
Dinulod lang siguro ng mga.
Ayan, nagbukas na. Boss, baba natin, boss. Iba yung tali ni Kuno.
Hindi kaya ng isang tao kaya.
Ha?
Hindi kaya ng isang tao.
Ah, bigat. Kaya-kaya yan pag naka-wall mount.
Boss?
Kaya-kaya pag nakahang na siya.
Oh, boss, kaya. Kasi hindi naman gagalaw yun. Nakapix lang yun. Hindi kagaya nung iba na yung moving talaga.
Oo. Tapos motor.
Version two. Ay, version two.
Boss.
Yung patungan namin ko ng tubig. Saka, yung pambutas. Pagpapatungan niya, halos ko na. Halos forty. Ano ba siya ito? I-eksakto lang o susobrahan pa din?
Kahit na
Hindi na. Ayan o.
dito okay pa yan. Kasi yung galing sa bagay, mag-extension ako, mag-dito ko. Sige, pwede na yan kaya.
Di, yung kanya boss, yung haba.
Oo.
Ay, kay
Oh, forty, forty-two, forty-three,
Yan, forty-two na lang kaya.
forty-two.
saktuhan niya.
Saktuhan lang.
Ka, lagyan mo na lang ng brace dito niya, boss.
Saktuhan lang.
Okay, boss.
Taas baba, no? Ayan, mga kanoypi. Bili tayo ng ano, ng bakal. Para doon sa ano, patungan ng tangke sa motor.
Ayan mga kanoypi, nakabili na tayo ng apat na bakal. Buti na lang, malapit lang yung pinagbilan namin. Ayan mga kanoypi, hatid muna natin dito sa bahay nila Boss Peter. Natapos ka, Emon?
Hey, boss.
Emon?
Ayun, boss.
Ah? Ay! Kalimutan naman yung pan-cutting disc mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, naihatid na namin ni Boss Peter yung ano, yung tank, ay yung motor doon sa bahay nila. Tapos kunin niya yung motor niya dito eh. Ayan. Okay boss. Lunes na lang. Ayan mga kanoypi. Bali Lunes namin kukunin yung ano, yung pina-welding namin na ano, patungan ng tangke sa motor. Tapos dadalhin na rin namin doon sa ano, sa Pozorrubio, yung motor sa tangke. Sa Lunes na yun mga kanoypi.